The way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing. The way that you move makes me go crazy. Pick it up now, drop, girl. You can be my new thing. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl.
Ang maganda na ito, ginawa nila yung sistema na itinuro namin mga upline. Ang bilis ng resulta, di ba?
Grabe guys, ma-excite kayo sa bago naming leader na maglalabas ngayon ng videos. Simpleng tao lang ngayon guys, ito na yung resulta nila ngayon.
Tama, kaya kung ako sa inyo, try nyo itong pag-aralan yung online business ng AIM Global para sa susunod, kayo naman yung maglalabas ng bago nyong sasakyan. Grabe.
Good morning, guys! Ako nga pala si Christel Orias. Dati akong OFW sa Taiwan for 6 years. Grabe, andito kami ngayon sa Toyota. Ilalabas ko na yung bagong-bagong sasakyan ko. 6 years ako sa Taiwan, pero ni gulong na sasakyan, wala akong nabili. Dito sa AIM Global, in less than a year. Grabe, eto na talaga. Makukuha ko ng resulta. Resulta ko sa AIM Global. Salamat, AIM Global.
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it.
Grabe guys, eto na, hawak ko na. Ang sarap pala ng may kotse. Grabe, less than a year ko lang siya hinataw sa AIM Global, Facebook online. Ang sarap. Ako dati ang OFW. Maganda mag-abroad, pero sa pangalan ng masarap pakinggan. Hirap, pagod, sakripisyo, yung pangungulila sa pamilya, yan ang binabayaran sa atin eh. Pero may alternatibo namang paraan para kumita mas mabilis. Yun ang nakita ko. Kaya kung naialok na sa inyo yung AIM Global, huwag na kayo magdalawang isip. Grabe, i-grab nyo na talaga. Kasi dito na bago ang buhay ko. So sa mga leaders ko, sa leaders ko international at saka local, sa mga nakilala ko Facebook online na nagtiwala at nag-join sa akin. So maraming salamat po. Nagpapasalamat din ako sa nag-invite sa akin dito sa AIM Global, si Ap Romulo Cesoro, si Ap Rafael Vergara, si Ap Ronnie Cesoro, sa mga partners ko na walang sawang tumulong at nag-guide sa akin. Yeah, maraming po salamat. Power AIM Global.
If your lips are moving, if your lips are moving, if your lips are moving, then you lie, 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 babe. If your Lips are moving, if your lips are moving, if your lips are moving, then you la la la. Hey. Boy, look at me in my face. Tell me that you're not just about this bass. You really think I could be replaced? Nah, I come from outer space and I'm a classy girl. I'ma hold it up. You full of something, but it ain't love. What we got is straight overdue. Go find somebody new. You can buy me diamond earrings and na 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 na. But I smell.